Hello guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. So for today's videos guys, ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng background sa ating subscribe button na ilalagay sa ating subscribe or intro. So sundan nyo lang ako guys. So madali lang to guys. So bago tayo magsimula guys, huwag kalimutan i-like at mag-subscribe at sali mo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video na meron tayo. So after that guys, magsimula na tayo. Then punta tayo sa ating CapCut. So skip. Then click mo itong new project. Then hanapin mo yung video na lalagyan mo ng subscribe button or intro. So ito sa akin for example. Ayan. So kung meron kayong guys na ano, na download na subscribe button, so diretso na kayo sa overlay. So sa akin wala pa guys. So dito lang ako kukuha sa ano, sa library sa CapCut. So pindutin natin tong overlay, then add overlay. Then punta ka sa library. Ayan. So marami dito pagpipilian guys. So pwede kayo guys kung ano, kung wala pa kayo guys na ano, na intro, so pwede kayo gumawa ng intro dito. So halukatin nyo lang itong CapCut guys. So marami kayong makikita dito. So punta tayo sa ating, so pindutin mo tong ano, green screen. So lalabas na lahat yan guys. So ito for example, yan. So kasi dito marami ako din to nakikita na ano sa YouTube, eh kapag ano, nag-intro sila guys, so hindi natanggal yung ano, yung background ng subscribe button nila guys. So meron din ako nakikita dito guys sa video nila guys, eh meron din ano, back green sa ano, nakalagay sa ano, sa parang ito guys, yung subscribe button nila na merong ano, background. So hindi natanggal guys. So marami pang hindi nakakaalam kung paano tanggalin yung back ano, green background sa ating subscribe button. So putulin ko muna yung ano, yung video guys kasi sobra.
Yan. Tapos delete. So click mo tong ano, yung subscribe button sa baba. Ayan, so hanapin mo yung background, remove background ito. So punta ka sa chroma key. Then itutok mo yung bilog dun sa green. Ayan, so tansyahin mo lang guys. So kailangan naka 35 para mawala yung green. So ayan. So adjust mo lang. Pwede mo lakihan or paliitin. So ikaw na bahala guys kung saan mo ilalagay, sa taas ba o dito sa baba o dun sa kabila. So sa akin dito lang sa baba guys. Ayan, so for example naman to guys. Ayan. So play natin.
Hello guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. So for today's videos guys, ituturo ko sa inyo step by step.
Yan. So pag okay na guys, click mo itong export sa taas. So hintayin mo lang matapos yung 100% para makasave. Ayan. Yan, so pindutin mo yung done. So back natin. So punta tayo sa ating gallery, check natin yung ginawa natin na ano, linagyan ng subscribe button. Ayan.
Hello guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. So for today's videos guys, ituturo ko sa inyo step by step.
Ganun lang kadali guys, legit.
paano linisin Natin ang ating Facebook account para hindi mag-lag.
Ayan. So kung bago pa lang sa ating YouTube channel guys, huwag kalimutang mag-likes at mag-subscribe at sali mo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video na meron tayo guys. So maraming salamat.